Guys, si Mister po ay nasa sa labas na ng pier. Hinihintay po kami. Titingnan ko lang po kung sino po ang kanyang aasikasuhin. Ako ba na miss niya bilang asawa o ang kanyang apo na miss na miss niya din? Hello guys, good afternoon everyone. For today's video guys, kasama ko po ang mag-anak ni J L. Punta kami ng Balayan, Batangas. Gising na po ang nanay niya. Ayan, tapos na po ang maliligayang araw nitong dalawa sa pagbabakasyon. Uuwi na ng Balayan, Batangas.
Nga daw eh.
<laughs> Masasabi mo sa pagbabakasyon mo?
Saya po.
Paano saya?
Yan. Ha ha.
Follow ako dun.
Naka-follow kayo? Ayan, thank you so much po. Sabi ko sa inyo, ayan o, tulog na naman ang ina. Ah, hindi ako nagbibiro. Oh, ayan. Habang, ay, hello sir. Hello po.
Si Mother. Lagi nyo na inaano si Mother.
Yes. Oo nga po eh. Ayan.
Lagi nyo na lang...
Ah.
Inabarder.
Oo nga, binabarder ni Mother.
Nga pala, meron tayong bagong recruit. Anong name mo?
I'm Ayesha.
From?
Calapan.
Anong talent mo?
Um, dancing. I know, model.
Oh yes. Sige nga. Testing nga.
Um, I just Sati Chubby.
Oh yes. Oh, feel na feel ni Jaden sa kanyang father. Nako naman. Galing pa akong trabaho yan guys. Mula umaga, alas tres po ng hapon dumating ang kanyang dada. Tapos ito pa ang kanyang baby boy.
Ang lapit naman yan.
Mo muna, tindig mo. Yan, ganyan. <laughs> To the rescue naman agad ang father. Ala, sus ko talaga ng father, hindi makatiis. <laughs> Yun, inaantok na. Ayun. <laughs> Mga ano. Alin ka? Alin?
Ikaw magkano?
Alin ang ayaw mo? Hindi man ikaw ang sasayaw eh.
Ari naman sasayaw.
Ako.
Pira yan. Saan sa sa ito? Ang dami.
Ha?
Tapos ako na may ticket.
Aha. Man.
Dala mo to.
Nga pala, may John Lloyd Cruz oh.
Alden Richards.
Ikaw dyan, nag-iyak, naiinip po. Labas sa mga pogi, yan ang mga kasama ko. Yes. Aha. Oh yeah. Pasok na naman. Buhay pa.
Mamamas kung hindi kinuha ni Tuti, ang dala ko, patay na ako.
Buti na lang dito si Rustom Padilla.
Ilan kayo, ma'am?
Ito ho, pogi ho yung mga kasama ko tsaka magaganda.
Doon sa aircon.
Kapag po pogi ang naman akin niyo yun. Opo, sige po, salamat po.
Okay po. Any vacant beds na lang po dun, ma'am.
Sige po, madam namin.
Oo, na, ari.
Wala ano? Mimic na kasi sa lola.
Hala, ang galing! Ay! Hala, ang galing niya lumangoy. Oh, guys, iyak na ng iyak. Ah, oh, ako na. Tulog ka na. Tulog na ikaw, unay nitan.
Minutes later.
Ayun guys, nakatulog din.
Ganda pandang.
Ayun pa, ang pulo.
And Chief Engineer Santo, to our valued guests, please be informed that using of para sa lahat ng mga
Picture kami. Ay, oh, ang aking apo yan, lumalamig na. Ayaw na daw. <laughs> Na si Steph. Kain ho ang mag-asawa. Yan, naiabot na si Steph paulit-ulit. Hello guys! So, andito na po tayo ngayon sa pier ng Batangas at nakadaong na po ang barko. Um, nagbabagang balita. Inay, inay, kumusta diyan? Inay, Imek.
Ayos, ayos, anak, tupak.
Guys, si Mister po ay nasa sa labas na ng pier. Iniintay po kami. Titingnan ko lang po kung sino po ang kanyang aasikasuhin. Ako ba na miss niya bilang asawa o ang kanyang apo na miss na miss niya din? Hulaan niyo kung sinong unang ikikiss ni Mister. Ako ba? O si Apo? Uy! Ay, salamat. Nakalabas din sa lungga.
Nangangamot na naman.
Nangangamot na naman siya. <laughs> Nakilala sa pagsasayaw. Guys, sino kaya? Paano yan, guys? Hindi ako ang kinuha. Tutoy. Yan, mga batang pier. Andiyan pa sa huli. Di mo na ako. Tawa nga ako ng nakakainis.